Napaiyak ang Korean superstar na si Kim Soo Hyun nang humarap sa media ngayong araw. Humingi nga ng tawad si Kim Soo Hyun sa lahat ng dumalo sa press conference. Tinawag niyang duwag ang sarili dahil sa anya'y pagtatago, imbis na magpaliwanag.
저만 바라보고 있는.
Sa gitna ng pag-iyak, muling iginiit ni Soo Hyun na hindi niya nakarelasyon ang namayapang aktres na si Kim Sae-ron noong minor de edad pa ito. Nasa hustong edad na raw si Sae-ron nang maging sila noong 2020. Nang ilabas daw ng aktres ang mga dati nilang larawan, pinili niyang manahimik dahil gusto niyang protektahan ang nooy umiere pang K-drama niya na Queen of Tears. Itinanggi rin ni Soo Hyun na siya ang dahilan ng pagpapakamatay ng aktres. Anya, gaya ng ibang couple na naghiwalay, hindi na raw sila nag-usap ni Sae-ron pagkatapos ng break-up.